Tandaan niyo po, malaki kinalaman ng pera para ma-enjoy ang senior years. Totoo po ba lahat naman tayo tatanda? Sino ayaw tumanda? Alam niyo po, totoo ba madalas naririnig natin? Money cannot buy happiness. Totoo po ba yon? Sino narinig na to? But sino naniniwala, hindi ka pwedeng sumaya na puro ka utang, lalo na pagtanda mo. Totoo po ba yon? Hindi ka pwedeng sumaya na puro panghihingi ka, lalo na pagtanda mo. At hindi ka pwedeng sumaya ng hanggang sa huling sandali ng buhay mo, matandang matanda ka na, naghahanap buhay ka pa. Iyon yung reality ng buhay. Bakit kailangan mong paghandaan ang iyong pagtanda? Pag tumanda ka na puro panghihingi, tandaan mo, iiwasan ka kahit na mga kamag-anak mo. Totoo po ba? Nangyayari yon? Sobrang sakit. Tandaan niyo po, pag iniiwasan ka.